Ang ganda talagang maglakad sa kagubatan. Oh, napakaganda. Oh.
Ang ganda-ganda. Oh, hi, sweetie!
Wow, ang ganda! Na, sandali, saan ka pupunta? Oh, sige na. Mm-hmm. Hindi. Hmm. Oh, sige. Kukunin namin ito. Yay! Salamat!
Ang cute mo, kaibigan ko.
Sino yan? Oh, ang nanay pala. Oh, ano yan?
Mm. Kailangan kong lutuin ang lahat ng perpekto. Oh, karot. Kailangan nating tumakbo, ano? Hmm, napansin ba niya tayo? Hindi.
Gumana ito.
Ang ganda nito. Saan ito dapat manirahan? Alam ko na. Iguguhit ko na ito ngayon.
Iniisip ko kung ano ang ginagawa mo. Isang segundo pa. Handa na. Gagawa tayo ng bahay. Wow, mukhang gusto niya ito. Gusto mo ba ng treat? Magaling! Wow! Mahal kita! Ayos! Mayroon na tayong pundasyon para sa bahay. Handa na ito! Kukuha ako ng screwdriver. Kaunti pa. Magaling! Oh, ah, ano ito?
Ay, may bintana na ngayon.
Kamusta? Sige, ipagpapatuloy ko ang paggawa ng balangkas ng bahay.
Oh, siya nga pala. Handa na. Well, halos handa na. Talagang nagsusumikap ako. Tingnan mo, Jill. Magaling. Ngayon, oras na para pinturahan ang magiging bahay. Ang kulay kahel ay magiging perpekto.
Ayan na! Naglalagay din ng pintura dito. Mas marami, mas maganda. Halos tapos na. Wow! Wow!
Mabigat yan! Nasaan ang mga gamit?
Hoy, kaibigan. Salamat sa tulong. Heto ang balkonahe.
Ngayon, magdagdag tayo ng hagdanan.
Handa na. Oh, maliit na Soro, paano mo nagustuhan ang bago mong bahay? Tiyak na gusto nito. Oh, ang cute mo.
Hindi ka panipaniwala.
Oh, ang ganda!
Well, sandali lang. Nakuha ko na. Meron tayong bulaklak. Well, ang ibig kong sabihin, meron tayong lupa.
At meron tayong mga buto. Idadagdag ko sila.
Ngayon, ibinubuhos ang tubig dito.
Ang galing! Tingnan mo itong magandang damuhan.
Perfecto! At may mga laruan tayo dito. Kulang ang mga kamay ko. Ano ang gagawin ko?
May naisip ako! Tingnan mo ito. Mayroon akong mahabang drawer. Galing ito sa dresser. Hmm.
Oh, at mayroon tayong mga separator. Ilagay natin ito ng maingat at diretso sa bahay. Kamusta, Foxy? Nagustuhan mo ba? Oo, talagang perpekto ito. Munting Soro, tingnan mo ang iyong mga laruan.
Ilalagay ito sa mga istante.
Baka gutom ka. Mayroon kaming pagkain. Ilalagay ko ito sa ibang bahagi ng bahay at may isa pa akong ideya.
Sorry, kay. Ingon na bilog ka pintura. Gumuhit ng apat na sticker.
Perpekto! Mayroon tayong pula, dilaw, berde at asul. Wow! At iba't ibang pagpipilian. Gayun din isang palaso. Ngayon, maaari kang pumili ng paborito mong merienda.
Subukan natin ito! Kaya, ano ang gusto mo? Isang mansanas? Magagawa ito?
Narito ang isang piraso. Ano sa palagay mo? Oh, mahal. Hmm, ano, tingnan mo. Ito ay isang espesyal na mangkok na may tubig. At ilalagay ko ang pagkain dito mismo.
Kiki? Kinakain niya ito. Oh, oh. At hulaan mo, mayroon akong T V. I-install din natin ito sa bahay. Wow! Ang daming magagandang channel.
Ano ang gusto mong panoorin? Oh, isa pang kagandahan.
Gusto mo ba ito? Hmm, hmm. Paano mo nagustuhan ang unicorn ko? Ikaw? Hindi mo gusto? At isang paso? Magaling! Ilagay natin ito sa dingding. Maraming sticker para maging masaya.
At isang garland. Siyempre, buksan ito. Ang ganda-ganda. Ano sa tingin mo, maliit na Soro? Sa tingin ko talagang gusto nito. Ang saya-saya namin. Tumingin ka sa paligid.
Tingnan mo, may unan ako. Angkop ba ito para sa pagtulog? Hindi ko gusto. Ha? Ano ito? Hmm, ano ang dapat nating gawin? Alam ko, paikutin ng kaunti at malapit na. Ano sa tingin mo sa sofa na ito? Oh, ang lambot! Mas maraming unan? Well, kaunti pa, ang galing!
At alam mo ba kung ano ang meron ako? Isang panangkap ng panaginip. Napakalambot nito. Pwede ko itong isabit dito mismo at meron akong buwan.
Ano sa tingin mo? Gusto mo ba ito? Ito ang magiging ilaw mo sa itaas.
At narito ang kamera. Kukuha ako ng litrato. Magaling! Tingnan mo kung gaano kakaganda.
Talagang gusto ko ito.
At narito ang isang frame. Pwede natin itong isabit sa tabi ng Dreamcatcher. Magdagdag ng ilang larawan ng mga Soro at kumuha ng dalawang piraso ng papel. Hintayin mo at makikita mo, gagawa ako ng talagang astig. Magiging perpektong dekorasyon ito para sa bubong ng bahay.
Aba, aba, aba. Halos nandyan na tayo. Tingnan mo. Ano sa palagay mo? Maganda ang pagkakaayos natin sa bago mong bahay.
Sa tingin ko talagang gusto nito eh. At iyon ay nagpipasaya sa amin ng sobra-sobra. Siguradong gusto nito.
Ang bait mo. O, tingnan mo, isang bola. Salo mo. Mm, may tatlong bola sa mga elastic na tali. Ihihiwalay ko sila para isabit sa balkonahe. Wow! Nandito na ang mga laruan. Kaunting-kaunti na lang at may pool na tayo.
Oh, oo, oo, oh, kaibigan. At nakakita ako ng mga bulaklak. Pwede kong palamutian ang buong bahay nito. Idikit natin dyan. Oh, at isang rosas.
Aray. Ano ang nangyayari? Oh.
May mga bola kami sa aking inflatable na pool. Oh, talaga? Hmm? Oh, sandali lang. Ang ganda naman. Sinasabi nitong welcome. Oh, ito ay isang basahan mula sa iyong t-shirt.
Maganda ito. At mayroon tayong bagong mailbox. Aayusan ko ito ng kaunti.
Maganda! Mukhang napaka-interesante. Ang ganda ng kinalabasan. High five, kaibigan. Ano sa tingin mo, Foxy? Sa tingin ko, napakaaliw nito. Marami kang pwedeng gawin.
Siguradong hindi ka mababagot.
Kita mo? Nandyan ang paborito mong laruan at isang magandang sopa.
Ang galing!
Ang ganda ng kinalabasan.
Ano ito? Isang soro? Hindi ito nababagay sa loob ng bahay.
Oh, pakiusap, pakiusap, pakiusap. Ano? Ha? Sandali lang. Oh. Mabuti!
Sige, hayaan mo siyang manatili. Huray! Salamat! Nagawa natin. Oras na para sa sayaw ng tagumpay. Yoo!
Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Paalam!